Kami ng kwan. Convention mga idol. Eh, napaka-traffic po dito sa bayan. Oh. Ito po kami ngayon. Ayan po yung kwan, malaking Novo. Ito po yung kulay na yan. Malaking Novo. Ano ito ay? Yung papuntang convention na ito. Dito ang daanan ng mga jeep lahat. Kaya nagta-traffic. Yan, dyan, oh, sa kabila na yan. Tricycle naman doon sa kabila. Dito ay mga jeep. Ito po ang tapat ng Metrobank na kami. Malapit na mga idol. Hindi pa kami nakakalampas ng Novo. Kaya napakapausad-usad lang po dito. Pausad-usad lang, napaka-traffic ngayong hapon na ito. Nakatigil pa rin kami dito mga idol. Oh. Talagang napaka-grabe ang traffic talaga. Ayan oh. Malapit na kami dun sa convention mga idol. Kaya alay, pausog-usog lang ang aming panito. Abante, padasig-dasig lang ng kaunti. Motor trail. Malapit na kami sa Buddies mga idol. Yan ang palengke, papunta doon. Yan. Ito po ang sinasabing bayan ng Lucena, papuntang convention na napaka-traffic naman mga idol. Ayan po. Yan mga idol, oh. May aso po mga idol. Ayan, oh, nakaupo sa kanyang sasakyan. <laughs>